At ayan na nga, ako ay lalabas na ng pintuan. Ako ay, alam nyo na. So, ito nga lang po guys ang aking gagawin for today's video. Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Hala, ano yung nilalagay na puti? Diyos ko, bakit maputi siya? Dudumi ng mga isip nyo. Wala lang yan, guys. Hulaan nyo kung ano yung puti na nilagay dyan para nakaka-excite. O, diba? Ayan na ako, guys. So, pangiti-ngiti pa ang lola mo, diba? Ayan na nga, guys. So, anyway, nandito po tayo sa salon, sa barbershop, guys. Ayan, nakikita niyo si Kuya. Ayan na po ang ginagawa niya. Hinahalo-halo na po niya. Kanina, pinakita ko sa inyo na puti. So, ayun guys, chemical po iyon para sa ating buhok. Tayo magpapakulay for today's video, guys. Dahil ang aking buhok ay lumalabas ng mga kaputian natin, guys. Ayan, buhok na lang ang pumuputi sa atin. Pero pabata pa rin ang pabata. O, diba? Looking young, <laughs> looking good. <laughs> Agoy. <laughs> Sayang guys, minimix pa po yung ating color, hair color na ilalagay sa ating buhok. Ayan, nakikita nyo naman yung aking hair. Guys, mga puti na po yan sa ilalim. Nakikita nyo lang black, pero puti na po yan guys. Ayan, nakikita nyo na ba? So ayan, natapos na po si Kuya sa kanyang ginagawang pag-mix ng hair coloring. So sinusuklay-suklay niya na ang aking buhok, ang aking mahiwagang buhok. Ayan guys, so umpisa na po niyang lagyan ng coloring ang ating hair. So guys, ang pinalagay ko pala sa kanyang kulay ay brown, pero ang kalabasan ay hindi po siya brown. <laughs> Agoy, kundi black po siya guys. So ayan, pinapahira na po ng chemical ang ating hair. Ayan, sige kuya, gandahan mo paglalagay ng ano ha, ng ating color, ng ating hair color para po ay kumapit ng kumapit, dumikit. Para hindi na siya tumubo ang mga puti-puti natin. Ayan. So, pinapahiran na po ni kuya ng puti. Ay, ba't puti? <laughs> Ng hair color. So, ayan guys. Dahan-dahan lang po siyang magpahid-pahid sa ating hair. So, ayan na nga.
Agoy! Inuumpisa na ni Kuya lagyan lahat ng ating buhok. So, ayan guys. So, by the way, mga Desanatics, yung naglalagay po sa atin ng hair color ay isang Indiano guys. Ayan, hindi po siya Bangladesh, kundi siya ay galing India. So, ayan guys, siya po yung ating handler. Ah, handler. <laughs> Siya po yung ating hair designer. Ah, hair designer. Agoy. Hair coloring. So, ayan guys. Ano ba kuya? Ba't nakasimangot ka? Smile ka naman dyan. Parang ayaw mo ata lagyan ng hair coloring yung ating buhok. Or naiinis ka sa akin na pinapagawa ko sa iyo yung aking buhok. So, dapat smile lang tayo ha. Huwag tayong malulungkot. Dahil lahat po tayo may mga problema sa buhay. Ayan guys. Ayan. Sa side muna siya gumagawa ng ano, ng hair color sa ating buhok. Ayan, diba? Yan. Yan muna ang kanya. Side by side po siya guys pag gumawa ng ating hair color. So, nakikita niyo naman yung itsura niya guys. Diba dun sa kabilang salamin, nakikita niyo naman dun kasi may salamin doon. So, ayan na nga. <coughs> Excuse me po. So, ayan guys. Ayan, inaayos talaga ni Kuya maglagay ng hair coloring. So, ayan, dahan-dahan po siya. At maingat na maingat po siya sa ating balat. Baka po kasi kumalat. Ayan. Kasi ayaw ni Kuya na nagkakalat. So, ayan, very nice po Kuya sa paglagay ng ating chemical sa buhok. Ayan, so talagang pinuno mo ng gamot ang ating buhok. Ayan. So, ayan guys, dito na naman siya sa ikabilang side ng aking hair lalagyan. So, diba? Side by side tayo guys para walang gulo. Diba? Kailangan ganun talaga ang paglagay ng hair color. Side by side. Diba? Para bagang step by step. Oh! Agoy! Diba? Guys, kung nakikita niyo naman itsura ko, inaantok na po ako dyan. Parang gusto ko pong matulog, guys. Diba? Kasi ang sarap ng pakiramdam habang ginagawaan ka ng ano, ng hair coloring sa buhok. Inaantok ako dyan. Diyos ko, parang sarap-sarap matulog. Pero hindi ako pwedeng matulog. Baka mamaya kung ano nang gawin sa aking hair. So, kailangan gising pa rin tayo. Pero, feeling ko inaantok na talaga ako, guys. Ayan, oh, parang gusto ko nang pumikit at matulog. So, ayan guys, napakagaling ni Kuya mag-hair coloring, di ba? Talagang pulidong-pulido, guys. Talagang Nilalagyan niya bawat hibla ng ating buhok. Ayan guys. So parang expert na expert na si Kuya sa ganitong trabaho, di ba guys? Kasi parang ang galing-galing niya. Para lang sa akin ha. Kasi syempre di ba, kung hindi ka naman sanay sa ganyan, although maiksi ang aking buhok dyan sa gilid, pero parang sanay na sanay siya kasi talagang pinupulido niya ang paglagay ng mga gamot sa bawat buhok. O, di ba? Ang galing-galing ni Kuya. Thank you, Kuya, sa paglagay ng hair coloring. Pero ang mahal naman ng bayad mo. Charot. <laughs> Charot-charot lang ha. Pero ganyan talaga. Kailangan talaga magbayad natin. Ayan guys, inaantok na ang lola nyo. Di ba? Oo, oo, oo. Huwag kang pipikit. Huwag kang pipikit. Oh, di ba? Nasabi ko na sa inyo at inaantok na yan. Nakapikit na. Hoy, gising! Oh. <laughs> Agoy, ayan na, inaantok na ang ating lola, di ba? Actually guys, nakakaantok talaga dahil sa sobrang lamig at saka malamig yung hair coloring. Ang sarap matulog, di ba? Sarap-sarap matulog sa oras na yun, o, di ba? Hoy! Gising! <laughs> Wala na talaga. Gusto na talagang matulog sa sobrang sarap ng paglalagay ng hair coloring sa atin ni Kuya Indiano. So, di ba? Ayan na nga. Ayan. Sige pa. Pikit mo lang yan, girl. Kaya mo yan. Laban mo yan. Oh. <laughs> Agoy. Diyos ko. Ayan. Sige, pikit mo lang yan, ha. Ang taas-taas pa ng kilay mong tar-taray mo, girl. So, ayan na nga. Patapos na ang ating hair coloring. Ayan. Patapos na dyan sa gilid. So, sa tuktok na ang susunod na gagawin ni Kuya dahil hindi pa nagagawa ang ating tuktok. Ayan, sige. Talagang pinupulido talaga ni Kuya lagi ang ating hair color. Ayan, kailangan talagang kapit na kapit at madaming chemical ang inilagay sa ating hair para po siya ay kapit na kapit at matagal siyang matanggal. Yan ang the best. Hoy! Gising! Ano ba? Matutulog ka na naman. Ayan, pagod ka no or puyat? Aminin mo. <laughs> Agoy. <laughs> Ayan, sige. Doon naman siya sa ilalim ng ating buhok maglalagay. So, ayan, nagising ka na. Diba? Ayan, tulog ng tulog.
So, ayan, nandyan na po sa tuktok si Kuya naglalagay ng ating hair coloring. Diyan naman po ang kanyang tinitira. Ayan, tirahin mo lang siya dyan, Kuya, ng tirahin. At lagyan mo ng lagyan para po ay kumapit na kumapit ang ating medisina na ilalagay. Dahil ayoko nang makita ang aking mga puting buhok. My gosh! Nagkakahalata na tayong matanda na, guys. Ayan. So, ayan lang pong ating solusyon para ma-cover up ang ating mga white hairs, diba? Kailangan natin magkulay para makoveran ang ating mga white hairs at magmukha tayong bagets. Fresh, deliciousness, diba? Ayan. Ano ba? Bakit ka natutulog lagi? Nakakapikit. Inaantok ka ba? Nakakaloka ito. Ayan, puyat na puyat ang lola niyo. Oh, di ba? Puyat na puyat. Hoy! Gising! <laughs> Agoy! Ano na? Bakit kay puyat na puyat? Ayan, si Kuya hala, sige. Kuskus, tapal, suklay ng suklay para ay lahat malagyan ng kulay. O, di ba? Ayan, ganyan talaga si Kuya kasipag sa paglalagay ng kulay. Buti pa si Kuya hindi naantok. Samantalang ako, oh, kanina pa ako pikit ng pikit. Sobrang antok na antok ko talaga, guys. Ayan, oh, parang ang sarap-sarap kasi matulog. Ayan, si Kuya kasi may pahinga siya. Mahaba ba pahinga ni Kuya kasi hindi siya inaantok. Ako talaga inaantok talaga, promise. Ayan, super nakakaantok, di ba? Kasi napakatahimik. Pero alam ko nagsasalita sila dyan. Mamaya-maya siguro magkikwentuhan yan. Kaya abang-abangan nyo magkikwentuhan yan sila. Kaya napakaingay ng ating
मोटा मोटा इलाज होता था, 95 किलो तेरे
So, ayan guys, nag-umpisa na pala sila nagkwentuhan. So, bibitinin ko na muna kayo dyan, guys, mga Desanatics. Ayan. Ako ay i-exit muna at napapagod na ako mag-voice over. Nakakapagod pala mag-voice over, nakakaloka. Tapos walang manonood sa atin. Kaloka kayo. Ang hirap-hirap kaya mag-voice over. Kayo kaya dito mag-voice over. Kala nyo yun, napakamadali lang mag-voice over. Ang hirap-hirap magsalita. Kaya, ito, magpapatugtog muna ako ng music para naman ay mabawasan ang ating voice over. Charos. So, ayan guys, exit muna tayo at magpapatugtog muna tayo ng music. At para ay hindi na tayo mapagod mag-voice over. Nakakaloka. Sa tsaka, tingnan nyo lang muna ang aking paglalagay ng hair color at matapos na. Saglit na lang po yan at matatapos na po guys. Sige, exit muna tayo at magpatugtog muna tayo ng ating music. Okay? See you again!
तो वहाँ आ जाए। वो छोटे छोटे थोड़े कहाँ थोड़े थोड़े ऐसे हो जा खरीदा मिलता नहीं रुपए का। मेरे तो खोट सब खरीदेगा। जैसे कोई मजाक करे कहाँ जा मैं तो कुछ कह रहा था,
Talaga Sabi
एक बार ट्रैक करवाया था तो बिल्कुल क्या फंस गया मेरा। उसका क्या वो क्या गाड़ी है।
पराठा वहां से गोश्त रखा हुआ गरम करके ले उसमें गोल मुका बस।
भाई कौन
मसाला मसाला बचला ये काम हाँ तुमने कर लिया तो ऊपर चले गोश्त गरम करके ले पराठे ले जाओ।
सिर्फ और
हैं क्या इतना ना है
वो चार एक भी चार
कहाँ से लिया गरम गोश्त गरम कर लिया।
वो ले
काट लेते हैं भाई नॉर्मल नहीं नॉर्मल नहीं दोबारा लाइए तो नहीं दोबारा लिया देगी।
At ayan na nga, at nagbabalik na naman po ang aking voice over. Tapos na po tayong kulayan ni Kuya Indiano at tinatanggal na ang ating cellophane na binalot sa atin na para tayong suman.
So, ayan guys, tayo na po ay magbabayad ng ating service. Ayan! At ayan na po ang ating finished productivity. Ayan. So, nakikita nyo ang aking hair glow. Yan na po ang ating wigalo. Charot! Charot, charot lang guys. Yan na po ang finished product na pagkulay sa atin ni Kuya Indiano. Ayan guys, di ba? Pultik at full tank ang ating gamot sa buhok. Ah! Di ba? Nakakaloka. Talagang lahat ay kinulayan ni Kuya Indiano. At ayan na nga guys, nakalabas na ako ng shop at pauwi na po tayo. At tayo ay naglalakad guys. Napakainit at napakaalinsangan. Pero sige, kaya mo yan girl. Lakad lang tayo ng lakad hanggang makauwi tayo ng bahay. Dahil yan ang ginusto mo. At mga Desanatics, huwag magkakalimot mag-subscribe at mag-likes, mag-share, mag-comment sa ating video kung nagustuhan nyo for today's video. Thank you and babush!